April Joy, nini.
Hello po.
Ayan, welcome back. <laughs> Ate Shane, nini. Ingat kayo ha. Doon. Baka mabuslot ha. Hop. Ari po ay ano mga kaisan, baka ari irrigation po ng mga palayan. Akala ko po yung makakapanuso tayo ay. Wala pong suso. Malaki po ang tubig, baka po mamaya pag lumiit-liit. Ayan, sina kuya po, yun. Ganda oh. Pwede po kayong pumunta din pag summer. Naandun po mga kaisan ng mga ano, Sampaloc, Quezon. Hello po, dito po kami namimingwit pag po summer.
Wala, eh, kailangan nang bumawi.
Ari po, manok po na inihaw. Tsaka po itlog ang tanghalian namin. Yan, nanay. Nay.
Ah, hello po.
Nini.
Kain po.
Kakain po. Super anghang po. Na manok. Ah, panalo.
Ang dami na po sa
Dami.
Kahit maulan eh, ano.
Ano kayang barangay ito? Pwede rin po kayo pumasyal din po. Oh.
Kaya mo ba mga ano?
Alam ko na.
Ba?
Doon yung may naghuho yung ano. Dito dire-diretso.
Hindi eh.
Yung naghuhong... Ano?
Doon tayo dumaan kami.
Taho.
Ito ba niya?
Kami nag-go.
Oo.
Ah, ano ba ng ilog? Ah, dito na lang tayo eh. Pero maganda din sana makadaan ng Mauban para makabili ng isda. Kaya,
Pwede rin. Wala namang makikita din sa loob eh. Wala. Ito pag summer oh. Maganda rin ito. Yan. Inihanda na nila ngayon summer oh. Naghahanda na po. Ayan. Ang dami pong tao dito pag summer. Papunta naman po kami ng Mauban, Quezon. Dito po ang Mauban ay Tayabas na po naman po, likod na rin. Ang Sampaloc, dito po ang bayan ng Sampaloc. Alam ko ang Mauban, ang Sampaloc, Quezon mga kainsan, napasali yan sa ano eh. Pinakamalinis na ano, na bayan po. Parang nabasa ko lang. Dati, parang, ewan ko lang ako hanggang ngayon. Clean, cleanliness. Ha? Ay, ayun pala. Barangay ano po. Search nyo na lang po. Barangay Ibabang Uwain. Ayan. Hello po sa mga kagawad at kapitan. Kay Mayor. Ayan.
Ayan, Ibabang Uwain. Ayun pala oh, ito pala yun. Ibabang Uwain. Ito oh. Ibabang Uwain. Dulas. Ayan oh. I love Ibabang Uwain. Ayan, tapos dito kayo. Pwede po kayong, baka andun po ang barangay hall nila o dito. Nagpaalam naman po kami sa mga taga dito po yan. Yung nakatira dun. Nanay, madulas ha.
Aga, Pepong! Bukas sila agapang ko ah.
Ay, hello po. Ay. Kuya. Ay, hello po. Kayo po ba yung ano po? Yung nagpunta sa bahay po noon? Ah, ito pala. Yung nagdala namin ng pusit.
Ah.
Mamamalingki po. Ah, ito po pala na nagkaano din. Ano, oh, oh, pusit ano po? Hmm, salamat po. Dito po ang tindahan po ninyo po. Ah.
Hindi kami ready ah.
Kuya, pabili nga pong Yakult. Magkano po ba isang ganyan po?
fifty.
Ay, isang nga po. Yan ang ulan din pala dito. Ano po? Parang kakaunti ang isda ngayon, ano po? O pag maga marami?
Marami din yun.
Ah.
Deliver galing ng kusina.
Oo. Parang kakaunti mga kaisa ng isda din sa Mauban. Gulay po ang marami. Oo. Kakaunti po ang isda. Siguro po ay maulan. Kaya gayon. Maano?
Karne.
Hindi.
Kuya, anong isdain?
Ay!
Hoy. Ano?
Idol!
Hoy.
Ito mga pala nagpapa-shout out sa iyo na si taga Spain, ikaw ay ano niya, kumbaga ikaw ay followers mo talaga siya.
Anong pangalan?
Si Maubaning Layas.
Ay, hello. Ha?
Maubaning Layas, Marlon Novio Palikpik. Ah, Marlon Calleja Novio.
Ah, sige. Maubaning Layas.
Oo, oh, sa, sa, sa Spain.
Ay, sige.
Oo, oh, kumbaga inene ko lang siya. Ikaw din lagi niyang inaano ay.
Ay, hello po, Maubaning Layas. Ayan, salamat po.
Yan, Maubaning Layas. Ikat, ikat.
Ari po yung pang ano nga ba isdain po, ari?
Idol, ito yan, ah. Ito yung mga bisugong maliliit. Bisugo. Tapos ito naman dito sa atin ay kalaso.
Hala. Ito po, kalaso.
Eh, torsilyo.
Pamprito, kuya.
Ay, di dito ah, idol. Ito. Pamprito.
Ito, kuya, magkano kilo na rin?
two twenty. Patik.
Pabili nga isang kilo, kuya.
Ay, hindi. Sasakyan mo yun ah.
Oo, kuya. <laughs>
Nababanggit lamang din ka sa akin. Kaya sabi ko, ah, eh, sige pare, pagka yung nag, nagbili ulit dito, ay, kay pa uh, babati kita.
Ay, sige po.
Oo.
Maubaning Layas.
Oh, Marlon.
Kumbaga siya maubaning, pero dito na nakatira.
Hindi, siya nasa, nasa Spain siya.
Sa Spain. Sa Ah. Yan, hello po. Nay po, na-shoutout na po kita. Ano pangalan isda ko yan?
Sa Manila, eh, ito yung torsilyo. Dito sa atin ay batik.
Bading.
Oh, batik.
Bating. Masarap ang pritos yan.
Oo, oh, saka sa mga sinuan, may ganyan. Mas, pero ito, masarap itong prito, itong ganito.
Oo, oh, sige po. Yan, si kuya.
Kami mga ano niyan.
Mga manonood po din eh.
Pinapanood ko yan.
Ay, salamat po. Kabuyaw at Diyos po. Ayan, hello po sa mga maubanin.
Kami mga office. Oo, na ano namin doon sa ano.
Ah. Salamat po. Hayaan mo na po. Ah, hayaan mo na po. Ay, wag na po, hayaan mo na po.
Kaya, ina.
Oo, tatay, tatay. Sige po, kuya. Salamat ah. Sige po.
Talagang idol, pinanood ko idol yung pusit mong niluto mo, yung malaking pusit, eh, bumili ng, ng dalahican.
Oo.
Napanood ko yun.
Oo nga po. <laughs> Sige po, salamat po ah.
Oo.
Sige po. Thank you. Oo.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang, Na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan.